Choy. Wa din harbisa ang mani, Choy. Kay lata na. Oh. Nalata ba? Nalata daw ka sa ulan. Pero wala sa kasayod, Choy, nga dapat giharbis na nilang mani. No? Oh. Nalata siya, Choy, kay ning turok na, Choy. Ang unod, Choy. Anay nga katagas, Choy, oh. Kani oh. Na. Sampol pa na, Choy, oh. So kuan ta mo og kanang tag-as na gid, Choy. Kuan ta mo ha. Huh? Tanawa ra ni, Choy. Napay tag-as ani, Choy. Kanilang ikuha kay muray na kuan ba? Basig maingon mga dili tinuod ba? Dapat dahil nag-observe po tas bulan og pila ka bulan dahil siya harbison. Kalimot naman siguro sila nga sobra na sa bulan, no. So wala na nila timan na. Ay, wala timan na. So wala na nila gi na-discourage sila ba kay nalata na. Oh, nalata ang punuan, Choy, pero ug bungkalo nimo na mga unod, Choy, daghan. Ang uban turok, ang uban goods pa gyud. Tarong mo na to, kilawan na tong tarong, Choy, oh. Tarong na to ha. Kilawan na tarong, Choy, ha. Piti pa mga Choy. Sus, popo. Po kay pink day unod, Choy. Sus, kay pink kay unod, Choy, oh. Pink ba? Against the light man ta, Choy. Oh, tanawa, Choy, oh. Pink kay, Choy, no. Goods gid, Choy. Harbisa na ninyo man eh.